Lagyan na natin yung kakang gata. Ayan. Lagyan natin yan. Yun. Pakakatiin lang natin yan. At okay na yan, mga kabs. Yan. Yummy. Tapos lagyan natin ng kaunting bitsin. Ubusin natin to. Kakaunti naman to. Ayan. Ayan mga kabs, at ito na ang ating ginataang papaya. Ayan, yung ginataang papaya natin, luto na ho. Finished product. Good. Thank you for watching. Thank you sa mga viewers at sa mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Ayan. Good evening! Welcome to my vlogs ulit mga kabs. Ayan, at magugulay tayo ngayon ng papaya. Ayun. Bali, bumili ako sa palengke kanina ng papaya, 3 piraso lang. At gugulayin ko na to ngayon para bukas na umaga hindi ko na gagawin. Yan, samahan nyo ako at panoorin nyo paggulay ng papaya. Let's go! Bumili ako ng 3 piraso nito. Ayan, 40 ang kilo. Nagkakahalaga to na 70 ang kilo. Ayan. Sa probinsya, <laughs> sinusungkit lang to, walang bayad. Ayan. Bumili na rin ako ng siling pula at saka yung tuyong ano, maliliit na hipon, alamang. Tapos may bislad rin. Ayan, mamaya ipakita ko yan sa inyo. At umpisa natin ang pagbabalat. Ayan mga kabs, balatan na natin to. Ayan. Overtime tayo ngayon sa paggulay ng papaya. May sikreto tayo paggulay nito. May sikreto tayo para hindi siya malabog. Tawag sa inyo yung masyadong malambot. Ayan. Papansin nyo, against the light kasi pag gumanyan ako, kaya madilim. Pasensya na tayo mga kares. Ayan, let's go. Mga bang, paano paggulay? Ayan. Kuha natin. Tinanggalan ko na ng buto. Ayan, tinanggalan ko ng buto yan.
Yan. Tapos, babaliin natin yan para lumabas yung katas niya. Yan. Yun, ganyan. Hindi kita yung mukha ko. Yan, ayos natin yung camera. Yan. Tanggalan ulit natin ng pinaglagyan ng buto. Yan. Yan, tapos baliin ulit natin. Yan. Yan. Pangalawa natin, pangalawang papaya. Yung ano ito, guhit nito, lalagyan natin ng ano yan, gitla para tanda na natin. Hindi na tayo maghahanap mamaya kung saan natin sila anuhan, hihiwain. Yan. Tanda na yan. Matanda na. Yan. Yun, yan. Para tanda na yun. Balat ulit natin. Pangalawang papaya. Yan. Hello, hello. Sayang. Nice. Yun, tapos na. Hanapin mo na lang yung dating ginitlaan kanina para madali na yung paghiwa-hiwalay niya. Yan. Yun. Yan. Yan, ganyan. Oh. Diba? Kakunti yung buto niya. Yan. Yan.
Pasensya na kayo kung madilim yung mukha ko kasi against the light. Mas taas kasi yung ilaw. Ayan. Ganun ulit, pakuluin. Ayan. Kita niyo.
Hi.
Ayan, mula na tayo. Tapos na tayo magbanat. Balat naman tayo. Umpisa na natin kasi hindi naman yan ano, hindi yan madudurog. Kahit manipis kasi may technique tayo dyan. Meron tayong technique. May technique tayo dyan. Paano natin yan lutuin. Okay na. Huwag mo dito ang basura. Ay, nalaglag. Sorry. Video natin yan. Ito ay tatanggalan ng katas. Tanggalan natin ng katas yan para hindi siya malabog, madurog. Kasi yan yung nakakapagpadurog dyan, yung katas niya. Ayan. Ayan mga kabsat, sinala na natin. Patutuyuin lang natin yan, wala pa yung gata. Bali, pinatutuyo ko lang yung sariling ano niya, katas. Yan o. So, pwede nang ilagay ang ano niyan. Pwede natin ilagay ang pangalawang gata. Yan, lagyan natin ang pangalawang gata. Yan. Yan yung pangalawang gata. Yan. Wala nang katas yung ano yan, kaya hindi yan madudurog yung papaya na yan. Yun. Ang lahok niyan yung hipong maliliit. Ito. Yung hipong maliliit. Yan o. Yan. Tapos, meron ako dito ang inihaw ko na tuyo. Yung bisdat, inihaw ko yan. Ilala ko. Tapos, siling pula. Yan natin yung tuyo para ano siya, maluto siya. Wala natin muna. Yan. Mabango yan kasi inihaw natin yan. Yan. Ayan lang natin yan dyan. Tapos lagyan na natin itong siling pula. Yun.
Para natin siya ng siling green. Yan. Yan, lagyan na rin natin ng siling green. Ayan. Lagyan natin para ano yung papaya. Yan. Ganyan na natin. Yan. Yan. Tingnan natin kung ano nang itsura niya. And then, medyo haluin natin ng konti. Tapos ilalagay natin yung pangalawang, ay yung unang gata niya. Kasi pangalawang gata lang yan. Medyo baliktarin natin para maluto-luto naman yung sa ibabaw. Yan. Lagyan na natin yung kakang gata. Yan. Lagyan natin yan. Yun. Pakakatiin lang natin yan. At okay na yan, mga Cubs. Yan. Yummy. Tapos lagyan natin ng kaunting bitchin. Ubusin natin to. Kakaunti naman to. Yan. Ayan, so pakatiin lang natin yan, mga lulutuin lang natin yung unang gata na yan. At luto na yan, mga Cubs. Ayan, yummy. Basta maanghang na gulay, okay na yan sa akin. Ayan, mga Cubs, at thank you so much sa inyong pagsubaybay ng aking nilulutong ginataang papaya. Ayan. Alam niyo siguro kung bakit hindi nadudurog yung papaya kasi piniga ko sa asin yan. Yun ang sikreto niyan. Tapos isasalang nyo sa muna ng siya lang, walang gata muna. Kaya yung matuyo siya bago nyo lagyan ng gata. Ayan. Hindi pa yan tapos, lulutuin pa natin. Ipapakita ko sa inyo ang finished product niyan. Ayan mga Cubs, at luto na ang ating ginataang papaya. Ayan, ang ginataang papaya natin, luto na ho. Finished product. Good. Thank you for watching. Thank you sa mga viewers at sa mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Ayan po, para din sa mga subscriber ko po, thank you, thank you so much po. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, pakisubscribe po ng aking YouTube channel. Ayan. Ramil Bragais Official. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.